Hi! Gusto kong mag-thank you sa mga nag-purchase ng O²MAX and FIRMAX3 Beauty Cream Package. Ayan. So today, I will show you how to apply these creams. Ayan. So ito po ang way paano ko siya ginagamit every day, twice a day. So, una, i-cleanse muna yung face. Ayan, any cleanser pwede nyong gamitin. Pero ako, ang ginagamit kong cleanser is Barburo soap. Pero kahit anong cleanser pwede nyong gamitin. Yan. So, una, yan, cleanse yung face. Pero kapag natuyo na, ako kasi gumagawa pa ako nito. So, bumili ako ng empty na lalagyan na ganito. Nilagyan ko ng mineral water or distilled water. Tapos, nag-scoop ako ng FIRMAX3 cream. Kung ano lang na-scoop niya, yun lang yung ilalagay ko dito. And then, shake, shake. So, ito na rin yung ginagawa kong face mist pag feeling haggardness. Ayan. So, para hindi maaksaya sa paggamit ng cream, make sure na wet yung face. Pero, ito yung ginagamit kong pang-wet ng face. Ayan. So, pa-clear din siya ng eyes. Hindi siya masakit sa mata. Ayan. So, kapag wet na yung face, sa morning kasi, ang ginagamit ko is O²MAX3. Kasi, nandito yung sunblock property. Nandito siya. So, of course, kailangan bago lumabas, kailangan mag-sunblock. Pero tamang-tama, meron na dito. So, yan. Kung ano lang yung nalagay sa unang puff, yun lang. So, dito ako naglalagay. And then, upward stroke. Ayan, upward. Tapos, ito yung ginagamit kong fingers. Para very, very light lang ang pag-apply. Ayan. Lalo na dito sa part na to, kasi andyan yung mga fine lines, andyan yung mga wrinkles, kailangan pataas.
Ayan. Gently lang naman. Ayan. So, another puff para sa leeg. Of course, kailangan firm. Firm and lifted. Yan. So, para saan tong O²MAX3 Cream? It reduces fine lines and wrinkles, lalo na kapag nag-30s na, kailangan nag-aalaga na ng skin. So, it also moisturize the skin, lightens dark spots, marks, and scars. Yan. And it also whitens and smoothens your skin. Actually, hindi ganito yung face ko bago ako mag-apply. Maganda lang pero <laughs> hindi makinis. So, overall complexion talagang i-improve niya. And also, sa mga mapopores, yan, highly recommended ko ang O²MAX. It tightens pores. Ayan, lalo na yung mga galing sa mga ma-acne, and then nawala na yung acne, pero may mga pores, acne scars, ito po. Recommended ko sa inyo ang O²MAX3 Cream. Ayan. So, yan, okay na. Yan yung aking morning ritual, O²MAX3. So, tonight, ang ide-demo ko naman how to apply FIRMAX3 Cream. So, sa gabi ko siya ina-apply kasi nandito yung component na napampakalma, gusto ko nang ma-relax, gusto ko nang makatulog. And nandito rin yung property na pangpa-lift and pangpa-firm ng skin. Kasi ang FIRMAX3 Cream, by the way guys, it's a multi-purpose cream for wellness and beauty. So, hindi lang siya pampa-beauty, para sa health din, napakaganda po niya. So, for beauty, ini-improve niya yung skin texture. Ayan, nililift niya yung skin. So, feeling nyo, nagsasag na yung face ninyo. Ayan, napakaganda po nitong FIRMAX3 Cream. And for wellness, it improves overall health condition due to its hormone balancing component. So, kung meron kayong problem sa hormones, hindi na balance ang hormones ninyo, I highly recommend FIRMAX3 Cream. So, syempre, bago matulog, syempre kailangan mag-wash ng face. So, ulit, Barburo soap ulit ang gamit ko, pero kahit anong facial wash, pwede niyong gamitin. And then, i-wet ko yung face ko ulit using this. Yung mineral water na may FIRMAX3 Cream na ginagamit ko rin pang face mist.
Ayan. Wet yung face. And then, ayan. Lalagay ako ng FIRMAX3 cream here, here. Yan. Konti lang. Hindi kailangan madami. So, ganun pa rin. Upward motion. Lalo na dito sa area na to, na under eye. Kasi usually, kapag nagkakaedad na, nagsasag na rin yan. And nilalagay ko rin siya dito sa eyes ko habang nakapikit. Kasi marami na po kaming report from our dear customers na pansin nila, lumilinaw po yung mata nila. Lalo na kung may kakilala kayo na medyo banlag or duling or nanlalabo na yung mata, ganito lang po ang pag-apply. Sa mga pulses, 18 pulses. Kapag bili po kasi kayo ng FIRMAX3 cream, meron doong flyers, insert na guide kung saan nyo ilalagay yung FIRMAX3. For wellness naman ang purpose. Ayan. So, process under nanotechnology ang FIRMAX3. So, ibig sabihin, pumapasok po siya sa kaloob-looban ng katawan natin, ng skin natin. Kaya, mabilis po siya effect. And syempre, ilalagay din ako sa neck. Lalo na dito, sa part na to, na may pulso. Kasi nakakatakot na magkaroon ng problem sa thyroid. So, nape-prevent niya or nakakatulong na mawala yung problem niya sa thyroid. Ayan. And of course, para lifted din or firm din yung skin niya dito. Ayan. So, yun lang guys ang aking regimen everyday. Sa morning, O²MAX3 cream. Sa gabi, FIRMAX3 cream. So, mga momshies, I highly recommend these creams kasi kahit na 30s na tayo and above, ako po 40s na. So, kailangan palagi pa rin beautiful and makinis. Hindi lang basta beautiful, kailangan makinis.